Good day po sa inyong lahat. Mag-ano po kami ng aking baby dog ng kuko. Magtanggal kasi mahaba na po ang kanyang kuko. Ito po yung ating gagamitin. Kaya daan check out na kayo mga kapit lover dyan sa yellow basket po. Huwag malikot. Huwag likot siya. Huwag ikot. Nakahiga lang siya. Madali lang siya. Ano, ayan. Madali lang siya gamitin mga kapit lover. Kaya kung meron kayong ano, dyan check out na kayo dyan sa yellow basket. Sa aking yellow basket. Madali lang siya putulin. Matalas naman. Kaya hindi kayo mahirapan mag ano. Ganun lang kadali. Tapos, ito, hindi pa. Yung ano, yung sa kanina, yung isa na kuhanan ko na. Unti lang yan. Para hindi siya masugatan mga kapit lover. Tapos, yan po. Done check out na kayo mga kapit lover dyan sa yellow basket na po. Yan po ang gamit ng aking baby dog na para mag-nail cut, mag-nail. Ayan. Ayan po mga kapit lover. Ko niya na tinanggal ko na. Ayan po mga kapit lover. Ayan po ang kanyang, ito po yung ginamit ko mga kapit lover. Kaya done check out na kayo mga kapit lover dyan sa aking yellow basket. Ayan po. Bye bye mga kapit lover. Take care po sa inyo lahat. God bless.